Ilang mga kandidata mula sa iba't ibang bayan at lalawigan ng Pilipinas ang nagpakitang gilas sa ginanap na Miss CosmoWorld Philippines twenty twenty-four. At chairperson ng Miss CosmoWorld Philippines, may good news para sa mga fans ng pageant. Kung ano ito, alamin sa ulat ni Noel Talacay.
Pasabog ang opening number ng Miss CosmoWorld Philippines twenty twenty-four. Lahat ng mga kandidata bigay todo sa kanilang production number. Rumampa rin sa swimsuit at long gown competition. Mula sa nasabing mga kategorya, kinilala ang top five finalists. Nangibabaw sina Miss Bulacan Province, Bocaue Bulacan, Albay, Aurora Province at Manila. Silang lima ang sumalang sa final question and answer portion. Itinanghal na second runner-up si Miss Albay na si Ana Catharina Kaufman, habang first runner-up naman si Angela Aranya ng Aurora Province.
Angel De Jesus from Bocaue, Bulacan.
Tinanghal na Miss CosmoWorld Philippine Charity twenty twenty-four ang pambato ng Bocaue na si Angel De Jesus.
Presenting the award is P C S O's General Manager, G M Mel
At si Lian Santos naman ng Manila ang nakasungkit ng Miss CosmoWorld Philippines Tourism twenty twenty-four.
Your Miss CosmoWorld Philippines twenty twenty-four is Samantha Victoria Acosta from Bulacan Province.
Pero si Miss Bulacan Province talaga ang nagpawaw sa mga hurado. Dream come true para kay Samantha ang maging Miss Cosmo World Philippines twenty twenty-four.
Awarding our Miss Cosmo World Philippines twenty twenty-four is Attorney
I feel so happy and thrilled. You know, I watched Miss CosmoWorld Philippines twenty twenty-three last year, not knowing that I'll compete this year. So this is actually a full circle.
Maliban sa mga kilalang beauty queen na naging hurado sa BuCon, kabilang din sa judges sina Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles at dating D I L G Secretary Benhur Abalos. Nagbigay din ng suporta sa First Lady Liza Araneta Marcos sa pageant.
But also the beauty from within. Because as we know, Filipinos are a kind and helpful lot. Mabuhay po kayong lahat. Sama-sama tayo babangon muli.
May good news naman sa fans ang chairperson ng Miss CosmoWorld Philippines dahil Pilipinas ang mag-host ng Miss CosmoWorld twenty twenty-five.
So let's see, because it's gonna be a big preparation. Of course, we're gonna host from candidates from different countries. So kailangan din we're gonna show the Philippines at its best. I mean, the tourist spots, the activities, the cultural, the heritage.
Sa Lunes, November eleven, lilipad si Acosta papuntang Malaysia. Sasabak kaagad siya sa Miss CosmoWorld twenty twenty-four bilang kinatawan ng Pilipinas. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.